PVL EARLY LIPATAN, Super Libero ALYSSA EROA umalis na sa Galeries? Pag-aagawan ng ibang PVL teams.
What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos.
Hindi pa nga natatapos ang mainit na bakbakan sa finals sa PVL, ay mainit namang balita ang inihatid sa volleyball fans dahil sa maagang lipatan at alisan ng team. Maaga ngang inanunsyo ng Galeries Tower Highrisers ang pag-alis ng kanilang decorated libero na si Alyssa Eroa, ang initinanghal na best libero sa nakaraang PVL Reinforced Conference. Well, si Eroa nga ang isa sa dahilan kung bakit nagkaroon pa rin ng magandang run ang Galeries ngayong PVL Second All-Filipino Conference, bagaman kinapos sa dulo. Natunghayan natin ang magandang depensa ni Eroa at talagang hindi nagpapahuli sa ibang mga liberos. Well, nga lamang ay hindi talaga kadalasan na i-convert ang magagandang saves niya into points ng mga attackers. Pero ibang koneksyon pa rin ang nabuo niya kay prize setter Julia Coronel. At nagpapasalamat din si Coronel dahil talagang tinulungan siya nitong maka-set ng magagandang plays dahil sa stable na receptions and digs ni Eroa. Subalit ikinagulat nga ng mga fans ang kanyang naging pag-alis sa team. Well, marami namang mga factors ang dahilan kung bakit umaalis ang isang player sa isang team. Definitely, tapos na ang kontrata ni Eroa sa Galeries at panahon na para pumili siya kung mag stay ba siya sa team o aalis nga. Pero nandyan ang ibang mga teams na nagka-counter offer upang makuha ang talent na ito. Sa case ni Eroa ay malamang ay tapos na ang kontrata niya at may ibang teams na nag-counter offer sa kanya. Well, bukod talaga sa opportunity sa offer, eh why not itry naman niya sa ibang team ang kanyang talent. Marami nga sa mga teams na malalakas ay sa libero ang problema at hindi stable ang depensa. Komento naman ng mga fans, saklap, sayang ang Coronel Eroa, pero for sure na ofera ng mas malaki. Malabong pinakawalan lang. Ito lang talaga ang magiging problem ng Galeries in the long run. They will keep losing key players due to higher offers. Binitawan ng Galeries si Eroa samantalang ang tsaka ng receive ng players nila. Pero mas maganda rin mapunta sa ibang team siya, yung may mapupuntahan naman yung efforts niya. Baka sa Capital One siya. Nakuha ng ibang teams sa wakas na notice yung talent niya na hindi nakita noon, lalo na ng Akari kahit pa nag-try out siya.
The team wanted to renew her contract but she decided to accept the offer of other teams. Kaya ganon, huwag niyong i-bash yung team, kaya nga may clue na other side of the court. For sure, marami tong offers from different teams, kaya nag-goodbye na sa Galeries. Apakagaling kasi. Happy for her, pero sayang yung setter libero duo nila ni Coronel. Ang tanong naman ay saan kaya siya team possible na mapunta? Mula kasi sa post ng Galeries nga ay see you on the other side of the court. Ayon sa mga opinion ay pwede rin siya sa ZUS Coffee since speaking naman sila at maganda rin ang pinakita nila this season. Maayos sa mga attackers, may koneksyon sa setter at giving din ang middles. Kaya naman good addition siya rito para maging core ng depensa. Habang pwede rin naman daw siya sa Petro Gazz Angels since medyo butas din sila sa depensa. Well, kung ano man o saan man siyang team mapupunta, ay for sure dadalhin niya ang kanyang talent para sa magandang depensa. Kaya naman, anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.